Sa Baguio pa rin, bagong gawa pa lang pero butas-butas na agad ang kisame ng isang ospital doon. Napeperwisyo rin ng mga pasyente dahil bahain ang ospital. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Nasa loob ka naman ng CR, pero parang umuulan. Ganyan din sa hallway. Ang kisame, kung hindi butas-butas, eh lumulundo na. Kapansin-pansin din ang mga napupunding ilaw sa isang silid. Ganyan ang eksena sa loob at labas ng emergency room sa Baguio General Hospital and Medical Center. Na sa lagay na yan, eh bagong gawa lang pala. At Department of Health pa ang nagpagawa niyan. Pagdating naman sa gusali ng outpatient department, imbes na malamig na hangin, tubig ang inilalabas ng aircon. Ang masaklap pa riyan, kapag malakas ang ulan sa Baguio, binabaha ang ospital. Perwisyo yan sa mga pasyente.
Kaya nga sabi nila ospital para yung mga pasyente ang gagamutin, hindi yung pasyente ang magkakasakit. Sana ang ayusin nila ang mga facility ng mga ospital. Iwasan nila yung tumutulo, iwasan nila yung baradong mga CR.
Inireport na yan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kay Health Secretary Teodoro Herbosa.
I wish to welcome you to today's
Paiimbestigahan daw ang umano'y substandard na pagkakagawa sa mga gusali. Wala pang detalye kung magkano ang pondong inilaan para sa naturang ospital.
very frustrating. Makikita mo, naghuhulugan na yung mga bubong. Meron tayong 4-year-old na building.
Ayon naman sa pamunuan ng Baguio General Hospital and Medical Center, handa silang sagutin ang mga akusasyon sakaling pagpaliwanagin ng DOH.
Well, ito mga ano to eh, mga isolated areas sa bagong building. I think soft opening ata nung time na yon, at matagal na pong na-rectify. At dito naman sa Baguio, ang talagang pang-test kung tapos na talaga ang building or sarado na talaga lahat or na-seal na lahat is talagang ulan. Kaya yun po. There has to be an investigation para matukoy kung talagang totoo yung accusation niya. Na-inspect naman po yan ng aming mga engineer.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.